Ganda ng panahon mga brothers. Good morning sa inyo lahat. Ganda ng panahon dito sa Kasmina Game Farm. Ayan, yan yung mga isasalang nating mga pullets. Magbi-breed, magbi-breed na tayo uh, for this season. Ayun, may poging nag-ano dun, oh. Papaligo. Bo! Balita! Kaway-kaway muna. Ayan. Paligo muna. Then, uh, pupurgahin natin. Then, vitamins and uh, B-complex lang yan. Okay na yan. Ayan, puntahan natin itong mga pullets natin. Ito yung mga sasalang nating mga pullets. Hindi karamihan, pero kaayos na rin yung dami nito. Ayan, meron tayong mga black. M S black. Melsin black. Mga negra. Ito Gilmore. Ito Gilmore din to. Gilmore at Gilmore. Ito mga machine. Machine Kelso. Meron tayong mga red dito na napakaganda. Ayan o. Then meron tayong yellow-legged hatch. <clears throat> Of course, <clears throat> mga white. Yan. Yan ang mga pullets. Marami pa tayong isasalang, no? Uh, yung mga gray. Mga gray natin. Nandun pa sa kulungan. Yan. Paparamihin natin yung mga hatches natin and black. Sunod natin i-kukondisyon yung mga broodstag naman. Siguro bukas. And then, after two weeks, pag na nasanay na sila sa breeder pellet, sasalangan na natin.
Maayos na yan. Wala nang mga, kumbaga, piling-pili na yan. At uh, maganda na yung kilos nila. So, konting priming na lang, okay na yan. Hihintay lang natin mangitlog yan. Then, pagka nangitlog na sila, yon, pwede na natin salangan. Actually, nangingitlog na yung mga yan. Okay. Ayan. Dalawa yung papaligo para mabilis. Ayan, oh, ganda ng panahon. Yung mga stags natin, naka isang linggong bugbog sa ulan. Ah, okay naman na ngayon. <clears throat> Medyo nakaka-recover na sa stress. Ito, isasalang natin tong puti na to. Ayan. Brood stag. Then, meron tayong isasalang na gray na brood stag at uh, red. Nandito yung ating napili na mga brood stag. Ito yung red. Ayan guys. Ito naman yung gray. Marami nagnana <clears throat> Marami nagnanasa sa gray na to pero hindi natin binigay. Ayan, sasalang natin yan. Maganda, no? Saka magaling, magaling sa spar. So, maganda yung potential maging uh, brood stag and brood cock. Ayan. Ayan, medyo humaba na naman yung damo, oh. Ito yung mga gray natin na national banded. Gaganda. Yung mga nandun, yung mga local banded dyan, no? So yung mga marami-rami na rin nakuha dyan. Yung mga nangangailangan ng mga local banded, pasyal lang kayo rito. Marami pang quality na stags. Ito mga ano na to, uh, national banded.
Yan o. All quality. Yan guys, pakita ko sa inyo. Nakaka-recover na from stress. Sobrang stress. Dahil sa kay, kay parang Enteng. Yan o. National banded to. Available na yan. Na-spar na yan. Ayan o. Maganda. Dami pa rito oh. Ito yata yung hawak ko kahapon, yung sarilo. Cute! Yan. So ang dami mga ganda rito mga ano, national banded. Meron din tayo mga whites. Another gray. Buong buo na yung mga katawan yan. Ayan o. Maganda ng white. Maganda. <clears throat> Ngayon pala nakaka-recover yan, no? From stress. So mga ilang araw pa, okay na yan. Spar ulit natin. Ito pa isang green na maganda oh. Another white. Ganda. Yan, ito mga national banded. Maganda yung sukat. Tamang pang-istagan. Buo yung mga katawan, buo na yung mga katawan nito. Ito naman yung mga local natin. Ito, ganda nito. Yan guys. Hirap nila kay Enteng. One week. Bugbog sarado sa ulan.
Yan, ang dami nating gray. Kumusta kayo dyan, mga O F W natin dyan? Mga tropang O F W. Enjoy lang natin yung uh, video, no? Para malibang-libang kayo dyan. Ito, meron tayong magandang black dito. Yan. Cute! Yan ang mga gray natin. So, expect uh, next season, mas maraming magagandang gray. Black and white. Yan. Pupurgahin din natin ngayon yung ano, yung ating mga pullets. Inuuna namin yung mga pullets, no? Kasi yung mga brood hens, medyo basa pa yung balahibo. Siguro mga ilang linggo pa yun, no? O mga isang buwan bago bago natin na uh, iayos condition. Yan. So, medyo busy yung mga tropa rito kaya tulungan muna natin, guys. In-update ko lang kayo dito sa ating uh, Kasmina Game Farm. See you at my next video, ah. And sa mga hindi pa followers, please follow the F B page. And sa mga solid subscribers natin, solid uh, followers, maraming salamat sa patuloy na panonood. Kita-kita tayo soon. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!